Ating panoorin ang mga natatanging aktibidad ng masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte sa loob ng isang linggo, ating tunghayan sa PDs in Action. Nitong ika-23 ng Hunyo taong kasalukuyan, pinangunahan ni Police Colonel Ledon D. Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office, ang Commander's Time kasama ang lahat ng Chief of Police mula sa City at Municipal Stations sa Quezon Police Provincial Office Conference Room, Camp Brigadier General Guillermo Nakar, Lucena City. Naging bahagi sa aktibidad ang stress management at exercises na isinagawa ng Quezon Provincial Health Unit. Nitong ika-25 ng Hunyo taong kasalukuyan, nagsagawa ng station visit at talk to men si Police Colonel Monte sa mga personahe ng Unisan, Pitogo, Macalelon, Catanauan at General Luna Municipal Police Station upang alamin ang kanilang welfare at sitwasyon sa kanilang himpilan. Samantala, nitong ika-26 ng Hunyo taong kasalukuyan, dumalo si Police Colonel Monte sa isinagawang inaugurasyon ng bagong tayong General Luna Municipal Police Station na pinangunahan ni Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, Regional Director ng Police Regional Office 4A, at Honorable Mayor Matt Erwin Florido, Municipal Mayor ng General Luna, Quezon. Nagsimula ang pagsasakatuparan ng bagong himpilan ng pulisya at aktibong pagtutulungan ng Police Regional Office 4A at General Luna Local Government Unit. Sa pahayag ni Police Colonel Monte, ang bagong istasyon ng pulisya ay nagpapakita ng taos-pusong pangako sa pagbibigay ng pinakamataas na antas ng seguridad at proteksyon sa mamamayan ng General Luna. Sa pamamagitan nito, mas mabisa at mahusay na magampanan ng ating mga pulis ang kanilang mga tungkulin. Dumako naman tayo sa operational accomplishments ng Quezon Police Provincial Office. Sa kampanya kontra ilegal na droga, nagsagawa ang Quezon PNP ng apat na operasyon kung saan apat ang arestado. Sa kampanya naman laban sa mga wanted persons, nagkasa ang Quezon PNP ng anim na operasyon na dahilan ng pagkakadakip ng anim na individual. Sa illegal gambling, nagsagawa ang Quezon PNP ng 14 na operasyon at 39 ang arestado. At iyan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng masigasig at napakasipag na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte. Dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng pulis, ligtas ka! At iyan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng napakasipag at masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte. Dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng pulis, ligtas ka!